Arat na!
Tama ka nga sa rinig mo, Darcy. Arat na naman! Arat na sa Elyu! And mga eight thirty A M na nga kami nagbiyahe. And tignan nyo ang babae, gutom na gutom. Kaya sa biyahe na lang kami kumakain, sayang din kasi ang oras. At saka masyado na kasing late yung pagta-travel namin. six to seven hours nga yung biyahe namin kasi galing pa kami dito sa Pampanga. At yan nga mga ka-Darcy, nakarating na kami dito sa Elyu. Dumaan lang pala kami dito sa palengke kasi kailangan namin bumili ng mga foods.
Hello mga Darcy! We're here na! Ang ganda po ng view! Oh, hi muna kayo! Hi! Ang ganda po ng view!
Alam niyo ba mga Darcy, ang ganda ng nakuha naming transient. Pangbarkadas talaga yung kwarto. And then, tabing dagat lang talaga kami. Kitang-kita mo talaga yung mga malalakas na alon. Kaya sa mga gustong mag-surfing, hay nako, dito talaga kayo pumunta. The best Elyu talaga. At ito na nga, gabi na, night out. Alam na this, walwalan na. In fairness naman talaga sa jowa ko kasi payag na payag siya sa mga pinagagawa ko. Ah, paka-supportive. Yun yung name ng binili namin drinks, ha?
Sex on the beach!
Mga Darcy, yun yung pangalan ng drinks namin, ha? Hindi ganun kasi sa pinuntan namin, kaya naglakad-lakad muna kami sa tabing dagat.
Oh! Oh! Oh!
Part of me!
Oh!
Get away from me!
Oh! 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 Oh, ano, pagtip ito yun. <laughs> Mga padalag. <laughs>
Darcy, upload mo yan, ah.
Ha?
Nagulo. Steady lang.
Sige.
No, kasi mga nagulo.
Oh! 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 Oh!
At yun nga, doon natatapos ang aming party. Hindi kami lasing ha, pero nagawa namin yung mga yun. Oras na nga kami natulog, pero ang aga pa rin namin nagising. Anyway, nagpiprito kami dyan ng tilapia, mga Darcy. Partida, hindi pa yan nagtutoothbrush. Ayaw na ayaw ko talaga nagpiprito ng tilapia. Kada kasi prito ko, lagi ako natatalsikan. Pag kasi sa boarding, madalas si Janril lang nagpiprito ng tilapia. Di niya ako inuutusan. Dito, no choice ako. Alam na niya siguro kung ano mangyayari sa piniprito ko, kaya siya na nagbaliktad. Ilang oras na nga lang at uuwi na kami. Kaya susulitin na natin to mga Darcy. Kasi after this, back to reality, back to work. Alam niyo ba na ang pagpunta namin dito is biglaan lang talaga. Tara, dagat tayo. Sabi ko lang, nag-oo agad sila. O diba, ang bilis-bilis talaga nilang ayain. Ay, ganun naman talaga. Basta may pera, go lang talaga. Grabe, kahit sobrang init talagang nagbabad kami sa araw. Aura-aura talaga ang peg. O, diba, ang ganda-ganda talaga ng alon. Ang sarap magpatangay. Ay, hindi pala pwede kasi hindi naman tayo marunong lumangoy. Baka hindi na tayo makabalik. At nakuha pa nga naming bumili ng buko para uminom lang dito sa tabing dagat.
Yung aura namin, akala mo naman yayamanin yun pala, butas na rin ang bulsa. Mag-aalauna na nga kaya pupunta na kami sa taas para makapag-prepare na at uuwi na. Nung nakapagbihis na nga ako, lumabas ulit ako kasi magpapaalam ako sa dagat. Sabi ko babalik ulit ako. <laughs> Ayun, hindi ako kinibuan. Ayaw sigurong bumalik ako.
Bye-bye! Welcome, Aurora!
Yeah, welcome, Aurora!
Hindi pa kami nakakauwi. May balak na naman tong mga kasama ko, Aurora <laughs> daw. Okay, Aurora, see you soon!